Ako ni paele dire kay may na pagkapalit tagbugas ba.
Bisitahin natin si Kuya Joy kung naalala pa ninyo sa ating upload, yung mag-isang nakatira sa lumang tangki ng tubig. Napagawa natin ng bahay sa mga nakaraang buwan po. Handugan natin ng maagang pamasko. Hindi tayo makadiretso. Iwan lang natin yung motor natin dito. Lalakad na lang tayo. Maraming salamat sa ating anonymous sponsor. Balikan po natin si Kuya Joy. So, napakainit ng panahon. Ang haling tapat. Samahan niyo po kami. Ayan, napakainit. Sana nandiyan si Kuya Joy. Ang aso. Kuya Joy! Matatapang ang aso ni Kuya Joy. Kuya Joy, kumusta?
Waga ba?
Nag-unsa ka? Nag-uling ka?
Nag-uling. May kay wagi kwarta eh.
Ha?
Wagi palit og bugas.
Ay, nag-uling po si Kuya Joy. Wala daw siyang pambili ng bigas. So timing.
Agoy.
Binisita natin siya ngayon.
Bugas.
Ayan po, ito po yung ano niya, tumpok sa kahoy.
Wa ba eh labot ko na
Ano? Hinog. Hinog na Kuya Joy.
Ah.
Hinog.
Oh, wa.
Ha?
Wa.
Oh, ito. Masarap ito.
Nangahi.
Hinog oh.
Timing kayo.
Ayan, ito po yung pinagawa nating bahay. Kung naalala pa ninyo sa ating upload noon. Eh, napagawa natin si Kuya Joy ng maliit na kubo. At saka CR. Saka gumawa rin siya ng ano, saingan dyan. Kung naalala pa ninyo, doon po siya nakatira sa loob ng tangki, may butas. So ngayon, dito na siya nakatira. Noon po ay dyan lang siya matulog sa loob, napakainit daw. So nilinisan na ni Kuya Joy. Sayang, hindi kami nakadala ng buto, Kuya Joy ba? Ng mga biso ba?
Ay. Oo.
Nalimtan na mo. Saan nasa ginga kapag kita ko na na?
Dagko lagi kayo.
Tindok.
Arang gihuwat-huwat na nako ninyo og ma-aril mo na.
<laughs> Yan.
Karon kay tuba nako gani lang buntag kay.
Oh. Timing kayo? Nga ni bisita meron?
Oh. Oh. Padaan ko na ninyo.
Hmm. <laughs> Kumusta man imong balay? Okay lang?
Okay ra, ma nag dito ko na nagabong mga kuan sagbot.
Oh. Oh, malinis. Oh. Nilinisan ni Kuya Joy ang kanyang paligid. Kumain na ito, di mo pagkatulog diya.
Oh.
Kumusta imong solar? Musiga pa?
Musiga pa pano mong gani ko fighter.
Ha? Di mo nang iuli.
Oh.
Mabuntagan?
Oh.
Karon na ala pa kay bugas ron?
Wala lagi na namaylo sa ako sa tigong usa ka pero.
Sa katapirwer.
Oh.
Yan, ano daw, nanghiram si Kuya Joy ng bigas sa kanyang lula.
Kanang mga tiguang ba?
Kaya na si bugas. Yan, naguling pa sa si Kuya Joy. Oh, mao ni iyang balay atong pinahimo bag ulang gihapon.
Ipadala ko na yan ninyo ta.
Asa?
Kana ba?
Ah, imo lang na eh.
Lami kay ra mahirot.
Ipadala daw ni Kuya Joy yung saging sa atin. Pero sa kanya na lang, no? Meron siyang ano dito, makain na saging. Kuya Joy, daw sa diri, kinaway hatag mo. <laughs>
<laughs>
Sigurado kong mga makapalit to ganig bugas.
Oh. Oh, siguro eh, palit og bugas.
Dali sa.
Nag uling-uling ko gamay kay na may daga saat.
Ah, nainagsaan sa iyang uling ko, no?
Oh.
Mong nag-uling siya.
Oh.
Mayo yun, no? Kay ning kamot juga nga makapalit og bugas.
Ah, may kamot ka na. Katrabaho ko kuan sa dida. Kat
Ah. Kaut ka?
ano
Naghukay na sa tangke, septic tank.
haligi sa balay.
Ah, haligi.
Na 100 ang lungag na. Unom ka luwag.
600 ra, no?
Oh, kaya pala ko bugas og 5 ka kilo.
<laughs> Karon di ay nami hatag nimo nga sayo nga pinaskuhan.
Aw. <laughs>
<laughs> Maagang pamasko.
Oh, ay, salamat kayo ha.
<laughs> Oh. 1,000, 2,000.
Oh.
Hindi ka na sa atong anonymous sponsor, hindi na pakilala.
Oh.
Advance pamasko sa inyo ha.
Oh. Salamat kayo sa nag-sponsor sa Team Trulala.
Sa Team Trulala sa bahay ni Kuya Joy.
Oh.
Maraming salamat. At saka ngayon, nagpaabot ng magang pamasko 2,000 kay Kuya Joy, hindi po nagpakilala, wa siya nagpaila. So, sayo nga pinaskuhan, Kuya Joy. <laughs>
Salamat kayo anita. Siguro on ako na may tag 3 sa sako. Bugas na ako'y utang dito.
O ba? Mayroon kang pila sa utang nimo?
Ano na? Bill 70 na. Baka mo ko kaulang.
Sige lang, nga. Magampo lang ta nga. Napay grasya maabot na to kay.
Oh. Salamat kayo anita.
Okay sa pa yan.
Kaya nang
Karon pa jud may kabalik ay kay busy kami.
<coughs>
Di na may magdugay.
Oh.
Amping ha. Merry Christmas.
Ada.
Budo lang yami dire nami lugar ha.
Hmm.
Oh, yan si Kuya Joy. Napakasipag kahit may kapansanan. Sa mga baguhan po, si Kuya Joy ay na mild stroke. Hindi na po makagalaw ang kanyang kanang kamay at saka yung paa.
Wala kusog eh. Ah, maghikta na lang ko kuan. Eh, wala kuan.
At tinalian lang niya ng guma para hindi matanggal sa kanyang paa ang kanyang sandal, yung sinilas.
Nama mahubo man.
Siya lang po mag-isa dito. Wala siyang asawa, mga anak. Yan, mapayapa dito, tahimik.
Ako ni tayo dire kay may na nagpagkapalit tagbugas ba.
Okay no.
Oh.
Imo ning kuanan ron, tabunan. Di pa nimo dugkatan eh.
Butangan ako nag mga sagbot pa diha na.
Tapo, yuta.
Dire na. Tabunan ako og sin. Tabunan og yuta.
Sige.
Karon ka uling na.
Makauling no, makabaligya, makapalit og bugas.
Oh. Oh.
<laughs>
Mahal na ron uling ay. Dos kwenta akong patag.
Sako?
Eh wala na may nang uling.
Okay. Nihit na ang uling.
Eh.
Ya dah, kay salamat sa imong gihatag nga kuan ha.
Oh.
You know, sabana og citrus.
Salamat kayo ha. Ana. Salamat kayo sa grasya sa abot ninyo nako.
Kay sa pa yan. <laughs> Ngampo lang to sa Ginoo ha.
Oh.
Pohon makabalik pa mi. Sige.
Ay, oh, balik-balik mo ari.
Oh. Sige, sige ha.
Oh.
Sige, bye-bye na.
Ah.
<laughs> Ano sa mi?
Oh.
Bye-bye.
Shout out Miss LC 130, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Tinida from Atin Grace. Maraming salamat sa blessings at shout out sa lahat ng ating mga viewers. God bless.